Dito sa Sitio Raniag, Barangay Capas, ang produksyon na ipinapakilala ngayon na produkto dito sa Umingan, ang Abel.
Bali ito po ang sinusuportahan po ng LGU Umingan, ang Abel Umingan. At gusto po naming palawakin ang gantong industriya po dito sa aming bayan, and at the same time po para po ma-boost po yung income po ng aming mga indigenous people po dito sa Umingan dahil lumalaki na rin po ang aming komunidad when it comes to indigenous people. So gusto po naming ma-lift up po ang kanilang binibigay na serbisyo dito po sa aming bayan.
Yung mga IPs na nandito ngayon galing sa Bontoc Mountain Province. Then nakabili sila ng mga lupain nila dito. Tapos dinala rin nila yung mga kabuhayan nila gaya ng pag-aabel. Saka nakatulong naman sa komunidad namin, lalo na dito sa Sitio Raniag, dahil marami silang natutulungan sa ngayon. Mga more or less 20 na po sigurong family yung mga nag-aabel po ngayon. Masayang masaya po dahil nakakatulong din kami sa paglago ng o pag-unlad ng Umingan sa pamamagitan po ng pag-aabel.
Ang isang veteranong manghabi ay kayang tumapos ng 10 yarda sa isang araw. Kung meron itong disenyo at mahigit 15 yards naman kung simpleng disenyo. Ang mga materyales na ginagamit ay mula pa sa Benguet. Karamihan sa mga abel ay dinadala pabalik ng Benguet at ang ilan naman ay nino-order dito sa Umingan at mga karatig bayan. 350 pesos ang presyo ng isang yarda. Fun fact, ang tawag naman sa makinang ginagamit sa paghahabi ay tiller.
Yung nagturo po sa amin ay yung boss namin na Igorot na babae at saka lalaki. Bali dalawa silang mag-asawa. Bali, tinuturuan po namin yung mga anak namin para sila ay matuto din sa paggawa ng abel. Masarap po sa pakiramdam na mayroon po kaming nagawang ganito, natututo po kami. Naragsak kami nga adda iti pakita mi nga aramid mi nga gapu ti Umingan nga abel nga us-usaren mi ditoy iti ili mi ti Umingan.
May iba't ibang disenyo rin tayo ng Abel dito na maaari niyong pagpilian. Katulad din ng mga hibla ng Abel na ginagawa ay siya ring pagsasama-sama ng Uminganian sa paghabi ng kultura at kinabukasan ng bayan.